Sabi kasi nila, kapag nakakita ka daw ng bituin, pwede ka daw humiling.
Anong hiling mo? Ano ba pangarap mo?
Ako? Simple lang naman ang gusto ko eh. Gusto kong magkaroon ng masayang pamilya, asawang magmamahal sa akin at syempre mahal ko rin. At isa o dalawang anak.
Sino ba balak mong pakasalan?
Hindi ko alam. Bahala na.
Ganon, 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 ganon. Hindi mo alam? Tayo, Mara. Alam mo kung anong pangarap ko? Makapiling ka habang buhay.
Ibang-iba siguro ang buhay ko kung ikaw ang kasama ko ngayon, Emilio.
Alam ko ako pa rin ang nasa puso mo. Ako pa rin ang mahal mo. Dahil ako, ikaw pa rin ang mahal ko. Hindi mo man nakikita, pilit lang nila tayo pinaghihiwalay. Pero Mara, nandito na ako ngayon. Bumalik ako para sa'yo.
Tama na, Emilio.
Ayaw mo marinig. Dahil yun ang totoo. Bakit di pa kasi aminin na mahal mo pa rin ako?
Oo, Emilio. Mahal pa rin kita. Mahal na mahal pa rin kita. Mahal na mahal kita.
Sabi ko na nga ba eh.